Magandang hapon po sa inyong lahat. Isang pagpupugay po uli na may dala kaming handog na isa uling maalamat na bahagi ng pook na ito. Nakikita po ninyo yung mga bahay na yan. Noong bago pa po magkaroon ng gera, yung tinatawag na peace time, ay may isa pong malaking bahay na yari sa matitibay na kahoy ang aking mga ninuno na nakatira diyan. Nang magkaroon po ng gera, ay ginawang command post ang lugar na yon o ang lugar na ito. Ginamit po nilang, ginamit po nilang tirahan ang tahanan ng aking mga lolo at lola. Tawagin po namin ay amama o inana. At sinasabi na ang namumuno o pinuno ng Japanese Imperial Army na na muno ay nagngangalang Captain Okuda. Tayo po ay nasa bukana ng tinatawag na lungga ng mga Hapon noong Second World War. At ngayon po ay lalapit tayo sa, buka, sa bunganga naman ng sinasabing lungga ng mga Hapon. Mahirap pong puntahan. Malambot pa po ang lupa. Kaya nakatungkod na naman po ako. Narito na po tayo sa bunganga ng sinasabing lungga ng mga Hapon. Iyan po ang bunganga ng lungga ng mga Hapon. Hindi po natin masyadong makuna ng view dahil naharangan po ng isang malaking puno na mismong bumara sa bunganga ng nasabing lungga ng mga Hapon.
At maiba-iba ko nga po pala, pasensya na po sa abala sa mga nakatira dito. Pasensya na po. Noong pong Second World War, sinasabi ng mga nakatira dito o isa sa mga nagbungkal ng nasabing lungga ay ang mga upuan na galing sa simbahan ay naipapasok dito sa lungga ng mga Hapon at ginagawang upuan sa loob. Ito po ang lungga. At ngayon po ay nais naming pasukin ito, pero pinagbawalan na po tayo dahil baka daw po hindi na lungga ng mga Hapon, kundi lungga na ng mga ahas. At salamat po, salamat po. Sana'y naibigan na ninyo uli ang aming hatid na vlog sa inyo.